Nandito ngayon tayo sa Navotas. Ito yung ginagawa namin every Holy Week.
Holy Week.
Ngayon lang namin na-experience to. Sobrang haba ng pila. Sobrang layo na namin. Eto. <laughs> Kaya mga kasama namin ngayon.
Hello.
<laughs> Siyempre ako.
<laughs>
Ayan, ayan. Samahan nyo kami ngayon sa lakad namin sa Semana Santa. Puntahan natin yung Bangkulasi. Ito yung dinadayo dito sa Inumpisa namin yung pagpila namin ngayong oras na, ayan, 11:44 PM.
Ayan, tara. Tara.
Mga mukha nang nakakita na nagpipenitensya. <laughs>
Ano?
Yung Jabbawockeez. Napag-alaman namin na si Jason Antonio pala ay hindi na makakasunod sa amin.
Absent, absent.
Kaya lima na lang kami pipila dito sa may Bangkulasi.
41. Survivor ako.
Jason, yun yung isa.
Black.
Ako, si Nonoy, si Jeff, tsaka si Nok. Kami na lang yung mga matitibay na natitira ngayon. Hindi na pupunta yung isa.
Survivor ako.
Mahaba lang yung pila. Andito na kami sa dati naming pinipilahan. Ito yung start ng pila namin dati sa may pagpasok ng kanto.
Brian.
Pero ngayon, layo ng inumpisahan namin. Ngayon lang kami nakarating dito.
Bray!
Ano oras na ba? Ngayon ay 12:24 na. Pagpasok ng pila, medyo mahaba pa rin. Dito pala kami sa may kanto. Ang dami ng tindahan ngayon, no? Dati, konti lang to. Dami na yung dugo ko. Talsikan ako. Ano mga dumadaming nagpipinitensya ngayon, no? Pupuntahan namin ngayon isang simbahan. Pero sa sobrang dami na nagtitinda, tingnan nyo, parang resort yung nasa dulo ng pila.
Mahigit isang oras na kaming nakapila, pero medyo malayo pa rin. 12:53. Malayo pa. Dami pa rin tao, marami pa rin nakapila sa labas. Mga naalala nyo pag mahal na araw?
Alam niyo, pag mahal na araw, pag nasugatan ka, matagal bago gumaling.
Tama.
Kailangan maligo ka before mag alas 3 kasi kapag lumagpas ka na sa alas 3, yung tubig na ibubuhos mo, maging dugo na yun.
<laughs>
Bawal kumain ng karne. Hindi naman bawal eh. Kanya-kanya naman maniniwala yan.
2 oras na yung nakakalipas. Di pa rin kami tapos.
2 hours na, kalahati pa lang.
Mahaba pa rin yung pila. Nasa kalahati pa lang kami. 3 oras na kami nakapila. Medyo malayo pa kami, mga isang oras pa. Naubusan na ng kwento yung mga kasama natin. May bago nga pala tayong kasama, si EJ.
Babati na kayo, bati.
Nung bata ako, sa pinaka-inaabangan namin dito, yung makita yung mga pinatuyong hayop. Ayan o, makikita nyo. Ako, taas. Medyo malapit na kami yan. Kita ko na yung taas. Doon kami papunta ngayon. At ito pa yung haba ng pila. Para mga isang oras pa siguro bago kami makapasok. Pagod na kami, pagod.
Yo, nandito na kami. Oh, another documentary. Nandito na. Malapit na kami. Konting-konti na lang. Ba't mo na? Maabot na namin ang tagumpay.
10 minuto na lang at 4 na oras na kami dito nakapila. Malapit na kami, papasok na kami sa gate ng simbahan. Sa wakas nakapasok na rin kami dito sa loob. Ayan, makikita nyo. Dito pumupunta yung mga nagpipinitensya. Ito na yung pila sa loob.